Isang napakagandang araw na naman po mga kazudoy. Today is Saturday. Pag Saturday is Laba Day. Pero sa halip na maglaba, ay pumunta muna kami ng Carigara Leyte at nanood ng basketball kasi nga semifinals ngayon ng G B N Under fourteen. Kaya naman hindi namin pinalampas ang pagkakataon na matunghayan ang bakbakan ng mga batang manlalaro. Pero guys, maliban doon dahil sa sobrang init ng panahon, ay napagdesisyon na namin na pumunta rin sa ilog sa Barangay Burabod, Jaro, Leyte. Maagang maaga pa lang ay nandito na kami sa Kangara Gymnasium para panuorin ang semifinals ng G B N Under fourteen at pumasok na nga kami dito, nagbayad kami ng ten pesos para sa kanilang entrance fee. Maliit na halaga lang po yun pero malaking tulong na po yun sa ating mga organizer sa basketball league na ito. Para sa kaalaman ng iba, hindi po basta-basta ang pag-oorganisa ng isang liga. Hindi lamang po pera ang usapan dito, kasama rin yung pagod, pawis at dugo bilang puhunan mo para mas mapaganda ang pagpapatakbo ng isang liga. Kaya naman saludo po ako sa lahat po na nag-organize ng mga liga kasi nakatutulong po ito sa ating mga batang manlalaro para ma-develop ang kanilang basketball skills. At ayan na nga guys, nagsimula na ang bakbakan ng ating mga batang manlalaro. Hindi po basta-basta mga batang ito, ang gagaling. Kaya naman habang nanonood ang dalawang ito, yan, pa-chillax-chillax lang, pahiga-higa lang, habang naglalab naman ng aking mga kasamahan. By the way, congratulations nga pala sa mga nanalo, ang D J Prentahan ng Barugo Leyte at ang Sandugo. Sila yung maghaharap sa finals sa G B N Under fourteen. At nang matapos ang laro ay dumaan muna kami dito sa kanilang boulevard kasi naman ang napakaganda dito, kaya naman dinarayo ito ng mga tao, hindi lamang ng mga taga-Carigara kundi mga karatig bayan nito, lalong-lalo na sa gabi. Maliban sa maganda ang pailaw nito, ang daming tao na nagpupunta dito para kumain dito sa kanilang barbecue stand kasi sobrang sasarap ng mga tinda nila. At dahil sa nagugutom na ang mga ungas, ay dumaan muna kami dito sa Crispy King malapit sa J N F Carigara para kumain. Tara, let's eat! At nang matapos kami kumain, ay bumiyahe na kami papunta ng Tunga Leyte. Kaso nga lang guys, dahil sa sobrang init ng panahon, ay bigla-bigla na lang nagdesisyon ng aking mga kasamahan. Maligo daw kami sa ilog sa Barangay Burabod, Jaro, Leyte. Kaya naman dumaan muna kami dito sa Tunga Leyte para bumili ng pizza na aming dadalhin doon sa ilog. At shoutout nga pala kay ating nagtitinda ng pizza. Sobrang sarap po ng pizza nyo. Sana makarami kayo ng benta araw-araw. At nang matapos kaming bumili ng pagkain at maiinom, ay bumiyahe na nga kami papunta sa Barangay Burabod, Jaro, Leyte. Medyo malayo-layo kasi ito mula sa Tunga Leyte. Siguro abutin kami ng mga fifteen minutes to twenty, depende siguro sa biyahe namin. Pero hindi naman kami nagmamadali. Okay lang yun kahit matagal. Ang importante, makarating kami ng safe. Hindi naman karera ang pinunta namin, kundi ang magandang view na makikita namin doon sa lugar na ito. Kaya naman tara, samahan nyo kami. At sa wakas, matapos ang mahaba-habang biyahe, ay narating na rin namin ang Barangay Burabod, Jaro, Leyte. Pero dumaan muna kami dito sa isang kasamahan namin na taga rito para maging tour din namin papunta sa ilog.
Hmm.
Umapit po kami kay Ichad.
Umapit po kami kay Chad, baka kasi siya umupod or diri.
At nang lumabas na ang aming kasamahan, ay bumiyahe na naman kami siguro mga five minutes mula sa kanilang bahay. Kaso nga lang hindi na makadiretso ang aming motorsiklo, kaya kailangan namin maglakad.
Nadayon kitar.
Malutak didi guys, diri kay maaram kung madayon pa kami o diri na. Ano ba ini?
Talindas ka nga ni Reels kantoy.
Meron mapapaso.
Diri ito kari.
Kakalo ko nga ni.
Ari na kami guys, malutak didi nagian guys. Ang palindas nga ni ada kay goodbye.
Ano ba yan mga kasudoy? Parang nagsisisi na tuloy ako na sumama ko sa kanila. Sobrang layo pala ng pupuntahan namin. Siguro inabot kami ng mga fifteen to twenty minutes na paglalakad bago namin marating ang aming pupuntahan. Ang maganda nga lang, habang naglalakad kami ay nakikita namin ang napakagandang view dito sa itaas. At talaga nga namang ma-appreciate mo kung ikaw ay nature lover kung makapunta ka dito sa lugar na ito. Kaya hindi namin mapigilan magpa-picture. Pero nasa kalagitnaan pa lang siguro kami nito, kailangan pa namin maglakad papunta sa ilog na aming pupuntahan.
May waiting shed ngayon didi. Oo. Tuba for sale. Hain man. Oh, may parang tindan tuba din. Ni bangin holiday anak. Kita ka minutes naglilinakat. <laughs> twenty minutes na. Pag-abot ang to alas singko na da. Hala, may balay didi, grabe. Tas susuguon kapag palitan, no? Tuyo. Alit asin didto proper rayo-rayuan.
At habang nasa biyahe kami, syempre hindi natin maiwasan ang kapilyo ng mga batang ito.
Dali na. <laughs> Wow, adi na kami didi guys. Amo ada ni paghimuin kalsada kay para kumuhang bato.
At sa wakas, matapos ang mahigit twenty minutes na paglalakad, ay narating na rin namin ang ilog.
Grabe tubig nga di oh. Kamamacho ni John Paul. Na apps.
At dahil sa nagutom kami sa aming paglalakad, kaya naman sinugaban muna namin ang aming meriendang dala bago kami lumusong sa tubig.
Pambakita. Pampasaka ba kita?
At dahil sa tinatawag na ako ng tubig, kaya naman hindi ko na pinalampas ang pagkakataon. Kaya naman, lumusong na ako para maligo.
Thank you, one luro pala.
Ano ba yan? Palpak naman yung cameraman ko. Minus points ka sa langit.
Oh, pa-picture na kita, bak. Nagkita kita.
Kaso nga lang, biglang lumabo ang tubig. Kaya naman dali-dali kami umakyat sa taas. Baka kasi bumaha.
Kalubog na didi guys, nagtitikalubog. Nabaha na, nabaha.
Kaso nga lang guys, na fake news kami. Hindi pala bumabaha, kundi nagbabako doon sa unahan. Kaya lumabo ang tubig. Kaya naman nawala na kami ng ganang maligo. Kasi naman yung tubig parang gatas na.
Sumagka na kami guys, kay baga ng gatas ang tubig. Tara na, parang ka na kita. Umuli na lang kami guys, kay malubog na guys. Ginupod na lang naman ang unggoy didi. <laughs>
Kaso nga lang guys, habang pauwi na kami, ay naiiwan ako ng mga mokong na ito. Ang bibilis maglakad.
Nakapoy ng duro. Di na ako maotro. <laughs>
O siya, hanggang dito na lang mga kasudoy. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa susunod na pagsudoy!